Gloria, Dan 1. <coughs> Ayan, thank you so much dyan sa inyong lahat. May 25 entry tayo ngayon ha. Ayan, pagkatapos nyo dyan. Sian, Juliet, Jennifer, Diska. Ayan, Rest Day, Jennifer, <clears throat> Marilyn, <clears throat> Marilyn, Cyrilla Ladaga, ayan, Arlene Gosila. Sino nagpa-member? Ah, si Arlene Gosila. Ayan guys, pangalawa na tayo. Wait lang ha. Ayan, pangalawa na tayo. Tingnan ko nga dito sa pangabila kong cellphone. Lusob tayo, dan 1, ay dan 2. Sandali lang ha, kaya nandito ako sa kabila kong cellphone. Tsa, dan, ayan, okay, ganyan, Lin Agbo, ayan. Nalagyan mo ng profile yung ano mo, yan ang gusto ko. Ay. Hi, Manay. Yan, ganyan, ganyan, ganyan na ganyan, ano. Lin Agbo, ganyan.
Hi, Manay. Puntahan mo yung Lin Agbo, yung ano, yung tawag niyan, yung akin nakapin. Grabe yung pagka-dark niya sa akong usa ka cellphone, eh. Hindi ko alam ang ano nito, punta, anong ano nito. <coughs> Ayan. Puntahan nyo yan, guys. Melanie De Los Santos, hello po. Salamat, Lalabs. Ayan. <clears throat> Pwede kayong magbaba dito para malusob yung inyong ano. Puntahan ko kayo ano mo. Mag-go to channel ako. Ay, ang laki ng ano mo ha. Meron kang 21 subscriber and 300 plus. Sana all. Puntahan ko to, Lalabs. Mag-connect ako sa'yo. Nandito ako sa short video. Ayan oh. Sa'yo to. Hi, Manay. 4 million daw siyang, guys. Lusubin niyo yung akin nakapin. Okay, Lalabs, nandito na. Nakakunik na ako sa'yo. <clears throat> Ayan, 5 million daw siyang, guys. Maraming salamat. Hansa kay pagpalinaw ani ang kamera ba? Grabe pagka itong.